Good morning mga guys. Gala-gala tayo ngayon. Dito tayo sa province. Ayan. Mga guys, tingnan yung lugar namin. Oh. Gala-gala habang maaga pa. Wala pang masyadong init. Mamaya mga alas otso, sobra ng init dito. Bagong gising, kay gising lang. Merong baka. Hi mga guys, after namin sa trabaho sa Rulukad Boys, dumadaan ako ng saging sa may sagingan. Tumitingin ako kung mayroong mushroom. Wow, pag inamoy mo, wow, ang bango, sarap kainin. Iihawin namin to, ang sarap. Ulam na, yan oh. After namin sa work ng Rulukad Boys. Yan. Mm, bango. Ulam na sa bango. Yan guys, uwi na tayo. Diretso tayo ng kusina at magluluto tayo ng mushroom. Yan. Okay guys, see you.